bal <laughs> <laughs> dunia Hello Melai. Nak <laughs> sport part tem Say 8 minutes hi, hi <laughs> So, yan ang ikakasal. Ikakasal na walang kaalam-alam sa kasal niya. At emotive, hindi pa alam. Alam ko naman. O, ano? Anong motive? Rainbow nga, eh. O, yun. Rainbow! Give me rainbow! Give me rainbow! rainbow! <laughs> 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 Hi. Kiss mo nga si papa mo? Kiss mo nga si papa mo? Kiss mo ba si Papa? Kik mo si Papa? Ayun. Ay, mo si Ma? mo si Papa mo? Kiss mo si Papa Ayaw eh. Patingin nga ng play mo. Tatanggap ko mo. sa ilalim yung iba. Sa ilalim yung iba. Sa ilalim ng trolley mo. Yes, Hi Melanie. I Yeah, say lalim. Nando sa si Mel Sa na pala kayo. isang kami doon. Pupunta ba dapat si Venus no? Sana lang mo yun? Hindi. Yeah. Uh -huh. Pumabat. Pumabat. Dapat pupunta siya! Ay, party ako yung Christmas? O yan, or New Year? Hindi ko maalala kung ano. <laughs> Na-duty ako! Oo! Hindi maalala kung ano. Lagi pag-uubot <laughs>